May pasok ang anak ko ngayon, mga bata. Dito kami sa London. So since nandito kami, ang gusto namin eh asikasuhin namin sila. May pasok sila ngayon, pagluluto namin almusal. Yan. 6:30 kasi pasok nila eh. Eh, alas 6 na, dapat gumising na. Sasangag. Parang heavy. Kailangan ng almusal nila heavy kasi mag-work.
Ano na kayo?
Si Shirley po.
Tulog pa eh. Gisingin.
Hindi ah.
Gisingin mo nga. Kaya, kaya. Kaya gisingin mo, katokin mo.
Okay.
Gising na?
Opo. Sige.
<laughs> Kain na kayo ah.
Nakaka-save po ng oras na to.
Alin?
Nakabihis ka na, babe.
Hindi, dito.
Bilis mo naman.
Pants lang ako.
Ano yung t-shirt, no?
Ito, ano to? Minced garlic.
Ay, kayo na muna ang ano, ang kumain. Mamaya na kami.
Ay, kayo na po.
Oh, mamaya. Kayo muna kumain. Mamaya kami.
Sure kayo dito?
Kasi ako mag-oatmeal lang ako.
Yeah, sige po. Babe? Ready?
Hindi, babe. Tawag siya. Pa din yung labi mo. Papakain tayo!
Mamaya na kami ni Mama. Mamaya na kayo.
Thanks, Father, Mother.
Thank you, dito.
Brush your teeth.
Kape. Hindi magkape.
Hi, vlog!